Tara!
Saan?
Gagala na naman ang mga otit at atit nyo. Pupunta tayo ngayon ng Coron, Palawan.
<laughs> Lababot pa kaya yan hanggang pag-uwi natin? <laughs> Wala. Na ano na, ang dami na sira na ito. Kanina lang to umaga na sira guys eh. <laughs> Sobrang tagal na kasi niya.
Dito lang kasi nagkasya yung fins namin na gagamitin para sa free diving. Kaso ayun, sira na pala. Baka naman mga luggage company jarn.
Ate, hindi naman dadagdagan yung sira niya, no? <laughs>
Waiting game! Nagutom na si Marites. Napa-order tuloy kami ng gintong presyo ng pagkain dito sa airport. Shasha, lika na. Excited na kami sa Coron dahil marami nagsabi sa amin na mas maganda daw dito kaysa sa El Nido. Safe naman nakarating ang legendary bagahe namin. Wow, may pa-welcome sa amin. Nandito na ang sundo namin. Mga 30 minutes lang naman ang biyahe from airport papunta dito sa Zuri Resort. Napakabait ng mga staff at talagang feel at home. Ang sarap ng welcome drinks. May pitik. Check-in time! Ito nga pala yung room namin. Ang ganda, ang lambot ng kama, may working table, may higaan paglasing, may libre pang snacks, at mineral water, coffee and tea, kettle, and refrigerator. At yung CR napakaganda, may blower pa. Pwede siguro matulog dito. After maglapag ng gamit ay bakbakan na agad sa Town Adventure. Meron ng package ang Zuri Resort kung gusto nyo mag-activities dito sa Coron. First destination ay ang souvenir shop o mas kilalang hold up kasi ma-hold up ang wallet mo. Next ay sa Luwalhati Park. Dito naman ang sakayan papunta sa isla ng Coron. Nakakita kami ng lechon sa daan. Grabe, nag-crave kami.
600 ang isang kilo. 150 lang ang kinuha namin. Kaya palagay din ng ano, balat. Saan po pwede pumitik? Ayun, subukan natin. Oh. Cheers. Oh. Up.
Next naman sa plaza. Ito yung mga sumisimbolo sa Coron. Sunod naman ay ang San Agustin Parish Church. At ang pinakamasakit na part sa tour na ito, ang Mount Tapyas. Ayan lang naman ang aakyatin nyo. Kita naman sa Luwalhati Park yan. Meron lang naman itong 721 steps. Times 2 mo lang kasi balikan yun eh.
Ano love, kaya mo yan ah?
Kaya ko to.
Oh.
Tagal ko inantay ito eh. January pa.
<laughs> Ang tagal na nakabook nito eh. Kailangan mong kayanin lahat ng gagawin dito. <laughs> Right. 100? Konti na. 500 na guys.
Pag ganito naman ang view eh, hindi mo na maiisip ang pagod. Lokohin niyo sarili niyo. Ayan ang Coron Island. Sa second day natin pupuntahan yan. Sa wakas, nasa tuktok na. Ang hirap nun ah. Makikita mo dito ang Malabatanes na view. O, di ba? I love you.
Sobrang ganda at nakaka-relax talaga. Sunod ay sa masarap na cashew nuts ng Coron. Iba't ibang klase ang mga flavor nila dito. Ang malupit pa dyan, pwede mong tikman lahat. Lahat pre-taste.
Chewy.
Oh, talagang mapapabili ka. Sabi ng tour guide namin ay masarap daw ang turon dito.
Magkano isa nito? 10 lang. Lasang turon. <laughs>
After magpakapagod sa akyatan ay relax naman dito sa Maquinit Hot Spring. Literal makinit. Ay talagang marerelax ang katawang lupa mo dito, pati kaluluwa mo. Sinubukan ko nga yung pinaka hindi mainit ha, ay talagang mapapasipol ka na lang. Iba't ibang parte nito ay iba't iba din ang init. Ang pinakamainit ay 41 degrees. Pero ibang klase, tanggal ang sakit ng mga kasukasuhan mo. Pag uwi namin ay food trip, syempre. Barbecue sa tabi lang ng Zuri Resort. Oh, sinurprise ko si Marites.
<laughs> So yun guys, nakabili ako ng 4 na isaw at 4 na barbecue.
Magkano isaw?
Bali, 6, 120 yung isaw at ano, barbecue. 120. Apat-apat. Tapos 140 bill ko eh. Tapos 10 piso yung kanin. Tapos sobrang bait nila, love.
Bakit?
Kasi wala silang panukli. Tapos sabi, bukas na lang daw. <laughs> Oh. Sabi, sige, ano mo na lang bayaran, bukas na lang. <laughs> Ang bait nila. Wala kasi akong barya, so ayun, mababait sila. Nagtiwala naman sila. Mukha naman ako panipaniwala, no?
Oh, pogi kayo.
<laughs>
Tara!
Saan?
Dito sa Coron, Palawan, ang isa sa pinakamagandang tourist spot sa buong mundo. Pangalawang araw na nga namin at today, sumakit ang likod ko. Bakbakan na naman today kaya uminom na maraming tubig. Siyempre, kailangan magkarga tayo ng energy dahil buong araw na naman ang ating activities ngayon. Buti na lang at napakasarap ng buffet ngayon sa Zuri Resort. Ito ang favorite spot ko sa kahit saang buffet, ang bread and pastry area. Ay taas kamay sa mga mahilig din dito. Kain na na! Sinundo na kami ng aming tour guide from Calamian Island Travel and Tours. Grabe ang babait nila. Doon tayo pupunta sa Coron Island. Alam nyo ba na 20% pa lang ang open na tourist spot sa Coron Island? Ang natitirang 80% ay sagrado. Inuna namin puntahan ang Barracuda Lake. Pag na-late kayo dito, marami-raming bangka ang tatawirin nyo. May konting akyat lang at makikita nyo na din naman agad ang lake. Ganyan lang kaliit ang matatapakan nyo. Sa ngayon daw ay maganda dahil hindi crowded.
Etong Barracuda Lake talaga ang pinunta namin dito dahil nga sa napakagandang spot ng free diving. Pero lalanguyin nyo pa sa kabila para makapunta dun sa diving spot. Pag non-free divers naman ay hindi kayo pwede lumagpas dito at may 100 pesos entrance para sa spot na to. Napakapit nga si Marites sa akin dahil hindi namin inakala na sobrang lalim talaga. Kailangan nyo din pala ng certified free diving coach para makapag-dive dito. Recommended namin si Rejan. Tinuruan kami ng gagawin para may magandang video daw kami. Take 1. Pumapalag si Marites. Take 2. Hayaan mo lang kasi ako ikutin ka. Natatakot si Marites sa mga bato dito kaya ayan, <laughs> tingnan nyo nangyayari sa kanya. Sayang nga at hindi namin nakuhaan lahat, napuno na kasi yung memory card ng Insta360 ko, pero meron pang magagandang spot sana. Next stop naman ay sa Beach 91. Dito kami magla-lunch. Tanging Calamian Island Travel and Tours lang ang pwedeng pumunta dito. Napakaganda at crystal clear ang water. Nag-blur yan. <laughs> Sinakto namin sa oras na wala pa masyadong pumupunta para masolo namin dito. Nire-ready na din ang mga pagkain. May 7-Eleven boat nga pala dito. Ready na ang food. Grabe, ang sasarap ng mga hinain nila. Nakakatakam. Siyempre, hindi mawawala ang human drone. Chibugan time! Next naman ay sa Coral Garden. Dapat talaga ay 7 destinations to. Kaso napatagal kami sa free diving kaya 5 lang ang mapupuntahan namin ngayon. Ito naman yung Twin Lagoon. Ibang klase talaga tong Coron. Napapaisip tuloy ako sa 80% na sagradong lugar ng mga Tagbanwa tribe. Grabe siguro ang ganda nun. Naaalagaan at hindi nadudumihan ng mga turista. Last na pupuntahan namin ay dito sa Kayangan Lake. Dito naman, may akyatan ulit. Pero hindi naman nakatulad sa Mount Tapyas. Konti na lang ang tarik dito. Sa kalahati ay nandito na yung view deck. Ayan, makikita nyo na kung gaano kaganda ang mga limestone dito. Tapos pagbaba ay may makikita kayong Cocomelon. Ay yung lake pala, makikita nyo na yung lake. Ayan. Sobrang ganda talaga guys. Super recommended itong Coron. Hindi kayo magsisisi dito, promise. Sulit ang pera nyo dito. Kung ganyan ba naman ang makikita nyo eh. Dati daw, nung wala pang semento na hagdan, ay ganito ang dinadaanan ng mga turista.
Di ba ang hirap? Bra! <laughs> So, nandito kami ngayon ulit guys. And magbabayad na kami ngayon.
Di ba nagbayad kahapon?
Hindi, binalikan naman natin ngayon ah. <laughs>